Ganito pala kahirap ang pinagdaanan ni Toni Gonzaga sa kanyang panganganak kay Baby Polly. Sa pamamagitan ng isang video, ibinahagi ng T V host, actress-vlogger na si Toni Gonzaga ang kanyang journey mula sa pagbubuntis hanggang sa panganganak kay Baby Polly. Makikita sa video na ibinahagi ni Toni Gonzaga na talagang excited sila sa pagdating ng kanilang ikalawang anak. Makikita rin sa video ang tagpo ng pagli-labor ni Toni kung saan mababanaag pa sa mukha nito ang sakit na nararamdaman. Napaluha pa ito ng ligtas at matagumpay niyang maipanganak ang sanggol. Mismong si Direk Paul pa ang pumutol ng pusod ng kanilang anak. Pinangalanan nila ang sanggol na si Paulina Celestine Gonzaga Soriano, mula sa pinagsamang pangalan ng mga magulang nito. You are the greatest reward I've ever held in my arms. Thank you for